Bang makakasama ka, magiging part ka ng Batang Quiapo?
Oh my gosh. <laughs> Kung bibigyan po ako ng opportunity, why not? My goodness, I would love to be part of Batang Quiapo. Pero wala naman pong offer. Wala pong inaalok sa akin na maging parte po ng Batang Quiapo. So ngayon, wala naman pong kahit anong offer na maging parte po ng kahit anong proyekto. So, hindi po. Pero kung yayayain po ako, kung aalokin po ako, magiging open po ako dun.
O kasi nasa ano ka ng Triple A, so pwede na, di ba?
Bakit naman pwede?
So, kasi kanina napag-usapan, okay lang kung sasagutin mo o hindi ah. Napag-usapan yung moving on.
Ah, okay.
Kasi hindi mo binabanggit yung pangalan ni Ma'am Celeste, parang yun yung tinutukoy niya. So, masasabi mo bang talagang nakamove on ka na kasi masaya ka na, may peace ka na, nakamove on ka na ba doon? Alam mo na.
Yes, oo naman po. Definitely po. Nabanggit ko po kanina, no, parang nahanap ko na po yung aking peace. Talagang nasara ko na po yung chapter na yun ng aking buhay. Eh, lagpas-lagpas pa po kumbaga sa pag-move on, yung gano'n. So, masaya, masaya po. Definitely masaya po kung nasaan ako ngayon sa buhay ko po. I'm happy where I am. Pati na rin po sa yung kung sino po ako today. And of course, looking back, parang in a way, thankful po ako dun sa mga pangyayari in a way. Nangyari naman po ang lahat ng yun for a reason. So, definitely moved on. Sobrang happy po kung nasaan ako ngayon at kung sino po ako today. So, yes, definitely po. Moved on na po at close na po yung chapter na yun. Marami na po mga nangyari po after.
Kasi di ba ibang mga babae, nakaka-move on ng pagka may bago nang nagpapasaya.
Oh my gosh!
Pero ikaw mukhang wala ka namang bagong love life, di ba?
Ang pangit naman po nun. Parang hindi naman po kailangan. Tsaka parang, ay, hindi naman po sa hindi maganda, pero parang hindi naman po kailangan na yung gano'n na, sa ganung paraan or ganung way na makapag-move on, no? Yung parang papalitan or what. Kasi hindi ka talaga tunay na makakapag-move on kung ganun lang, kung papalitan niyo lang po or i-replace niyo lang po. So, hindi po kayo makakapag-heal talaga kung ganun lang po, di ba? So, maya't maya nandyan lang din po yung inyong mga pain or yung hindi po kayo makakapag-heal. Kailangan on yung sarili niyo po, on your own. And like I always say, hindi po kailangan. Talagang sarili niyo lang yung kailangan niyo. At the end of the day, sarili niyo lang din po yung sasalo sa sarili ninyo, makakasama ninyo, parang ganun. So, hindi po kailangan yun. Hindi po siya requirement para maging masaya ka po.
Correct. Pero may mga nagpapapansin na ba sa'yo? O nagpaparamdam, meron na.
Nagpaparamdam. Meron. Yes, meron po.
Okay.
Nagpapapansin, nagpaparamdam, meron din po kahit papaano.
Taga-showbiz o may none?
Parang hindi po sila mga showbiz. Opo. Wala po. Wala pong taga-showbiz po.
Thank you.